Inanunsyo ng COMELEC na lilimitahan ang substitution period sa mga kandidato. Ito ay para maiwasan daw ng political groups na magsamantala at lokohin ang publiko kung sino ang kanilang tunay na kandidato. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin si Attorney John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita ng COMELEC. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney Laudiangco. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, sa lahat po ng ating taga-subaybay sa buong mundo. Good afternoon po.
Pag-usapan po natin itong substitution sa kandidato. Kailan lamang po ito ba pinapayagan para sa kaalaman po ng nakararami?
Ayon po kasi sa batas natin, Ma'am Cheryl, pinapayagan po sa tatlong pagkakataon na mag-substitute ang isang tao na nakapag-file ng Certificate of Candidacy. Una nga po kung siya nag-voluntary withdrawal, ikalawa nga po kung siya ay namatay, o kaya po ang ikatlo ay yung pong na-disqualify. Sa pagkakataon po ito, batay na rin po sa nabanggit ninyo, na papahintulutan na lamang po yung substitution sa mga nag-withdraw candidate mula po sa period po ng October 1 hanggang October 8 po. At pagkatapos po ng October 8, ang papahintulutan na lang po na mag-substitute pa ay yung mga kandidato po na namatay at pati na rin po yung na-disqualify. Ito po ay para na rin mapigilan natin yung ginagawa po ng karamihan ng politiko na iba muna yung pinapagpa-file ng COC para po sa kung ano man dahilan. Then ultimately, lalabas po sila para mag-substitute at maging tunay na kandidato.
Okay, nasabi po ng COMELEC na isang uri ng panloloko itong substitution sa kandidato. Nakita niyo po ba na nagagamit nga po ito sa panloloko?
Hindi naman po siguro asang panluloko, ngunit ito po ay nagke-create ng confusion o nalilito po yung ating mga botante. Siguro po may ibang paraan silang dahilan, gusto nilang ma-maximize pa na hindi sila bababa sa pwesto kung sila po ay appointed position o kaya po may iba pang mga balakin. Kaya ang pang-importante po dito, from October 1 to 8, malalaman na po natin sino mga tunay na kandidato dahil bawal na po ang substitution pagkatapos po ng October 8.
So naaabuso po yung pinapayagan natin bago po ninyo baguhin sa COMELEC yung ito pong mga yung voluntary withdrawal.
Tama po, Ma'am Cheryl. Ano, kung matatandaan niyo po kasi dati, meron po tayong period ng substitution sa mga nagwi-withdraw. Umaabot po yan ng Nobyembre. Tapos ultimately po, pagdating ng buwan ng Nobyembre o bago mag-Disyembre, lumalabas po yung totoong kandidato at papalitan po yung naunang nag-file ng COC.
Opo. Okay, klaruhin po natin ulit, Attorney Laudiangco, ano po ulit yung pagbabago pagdating po sa substitution? Mananatili kung namatay yung nag-file na kandidato or na-disqualify. Pero yung sa voluntary withdrawal, ano po ang pagbabago on this?
Tama po, yung sa voluntary withdrawal po ay uubra na lamang po silang mapalitan o masubstitutan sa panahon po ng October 1 to 8. So meaning po, kasi po ang filing po ng ating COC ay magaganap mula October 1 to 8. Kung may mag-withdraw man po dyan dun sa mga kandidatong may political party, pwede na lamang po silang palitan sa parehong period, October 1 to 8. After po ng October 8, ang papayagan na lang po ng COMELEC na mapalitan pa ay yung ang kadahilanan ng pag-ano po ay yung pagkamatay o di kaya po ay na-disqualify yung kandidato po.
Attorney, isingit na rin po namin ang issue sa pag-ban po ninyo sa electronic transmission provider sa pakikipag-communicate po sa kandidato at political parties. Ano po ang consequence na pwedeng harapin po ng provider at ng politiko kapag nalabag po ito?
Una po sa lahat, ito po ay standard na procedure po sa COMELEC, ano, na lahat ng service provider, lahat po na konektado sa halalan ay hindi dapat nakikipag-ugnayan sa mga politiko outside of official functions. Ito po kasi ay pinagbabawal at higit na pinagbabawal natin ngayon dahil baka po mapigilan natin yung mga kumakalat na pwedeng maimpluwensya ng halalan na hindi naman po totoo o kaya po may manggagamit, pangalan man ng COMELEC o pangalan ng provider para po makapag-impluwensya at ng mga halalan. Ito po ay pinagbabawal natin para masiguro ang kalinisan at integridad ng halalan. Kung sakali man po may lalabag dito, ay may nakahanda po ang COMELEC na magsampa ng kaso. Sabi nga po ni Chairman Garcia, kung merong magbabalak na makialam sa halalan at ito'y ang babalakin nila po ay magdagdag bawas, electoral sabotage po ang ikakaso ng COMELEC. Kasong kriminal po ito at may kaakibat na kasong administratibo.
Kung sakali man pong may concern ito pong political parties at talaga pong nakita nilang kailangan po nilang makausap yung electronic transmission provider, ano po yung dapat na hakbang para safe po sila or hindi po sila ma-disqualify o masampahan ng kaso ng COMELEC?
Una po sa lahat ang
Sorry po. Go ahead.
Salamat po, Ma'am Cheryl. Una po sa lahat, ang COMELEC naman po ay bukas sa pakikipag-ugnayan at dialogo sa lahat po ng mga sasali sa halalan, pati na rin po sa aming mga stakeholders. At in the first place po, yung pong service provider po, yan po sila, service provider lang po sila. Hindi po sila namamahala ng halalan. In fact, isa-isahin po natin, ano, yung pong magdadala ng ating sistemang bago, yung automated counting machine, sila lang po ang gumawa ng makina, sila lang po ang gumawa ng sistema, pero ang mamamahala po ng ay COMELEC, pati din po sa ating transmission. Nagbigay lang po sila ng service o yung service provider lang po sila sa transmission natin, sa mga makina, at pati na rin po yung overseas voting system natin. COMELEC po ang mamamahala sa lahat ng aspeto ng halalan. Kaya po kung meron dapat kausapin o tanungin po ng opisyal, COMELEC po dapat ang puntahan po nila.
Makikibalita na rin po kami, attorney, sa paghahanda po ninyo sa midterm elections. Kumusta po?
Tuloy-tuloy po ang paghahanda natin, Ma'am Cheryl. Ano? Unang-una na po yung patungkol sa ating voters registration. Umabot na po tayo sa 2.6 million as of last week. At out of this 2.6 million po, 1.1 million po ang ating bagong botante. May nalalabi pa po na halos 5 buwan, kaya inaasahan po natin na makakamtan po natin yung na 3 milyong botante, whether galing dito po sa Pilipinas o yung ating overseas voter na sa ngayon po, they stand at 15 million Filipinos abroad. Hinihikayat po natin sila magparehistro para po makamtan nila at magamit nila yung bagong sistema dyan sa overseas, yung internet voting na ipapatupad po natin first time sa 2025.
Marami pong salamat, COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Magandang tanghali po.